Guys, nandito ako sa tapat ng Marriott Hotel. Pupuntahan ko si Pat sa kanyang work. Galing ako ng Belmont Hotel. Ito pala yung likod ng Belmont Hotel. Ayan siya. Ah, dito pala ay may mga free na ano, na pang-exercisean. Galing naman. Ah, ayan na po yung labas mamaya ng papuntang Ninoy Aquino International Airport. At ito, naglalakad ako, tatawid ako. Ganda naman dito, guys. Lalo na siguro sa Christmas. Kaya puntahan natin si Ate Pat. Kami ay may... Oh, tumatawid po ako. Nakakatakot. Oh. So guys, samahan niyo po ako uh, sa A Day in My Life. Katatapos po ng aming training and seminar. Pupuntahan ko yung anak ko na dito nagtatrabaho sa Newport Hotel. First time ko pong maglakad-lakad dito. Maganda po dito, guys. At mukhang safe naman maglakad. Ah, ito yung parking nila. Ito naman yung ceremonial hall nila. Marriott Hotel. Ganda dito. Ayan, malapit na po ako. Katapat lang po. Nandito din ang Holiday Inn. Ay, hindi mabasa. Oh, ayan na. Natatanaw niyo na ba? Ang Newport World Resort. Maganda.
Ito yung Marriott Hotel. Grand Ballroom.
Ano yun, ma'am? Pag nagpalipas ka ng tuluyan yan, ang tawag doon, L O I. Nagawa ko ng
Ayan yung New World Resort. Lakad-lakad lang guys. Ah, minsan nasa bundok tayo. At minsan naman ay nandito tayo sa Ah, thank you, nakatawid na po tayo. Ayan. Dito po kay Pat. Ayan, ayan, ayan. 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 So, doon tayo papasok para makipag kita tayo mamaya kay Pat. Ganda po dito. Ayan. Yan, yan. So, tapos na po tayong kumain. Kaya pupuntahan na po natin si Pachuchay. May nakangiti sa akin. Bye na po guys. Malayo pa pala. Akala ko'y malapit na. Tama-tama, exercise. Bye.